Ba, ito yung napakalaking halaga sa akin, sa buhay ko, itong paghabi. <laughs> Nandito ang buhay namin.
May oras na kami nababaliwala. Nababaliwala kaming mga original na magagawa nito. May oras na nawawalan kami ng saysay.
Ang paghahabi ng tela ay sadyang nakaugat sa kultura ng mga Pilipino. Kahit saan man lugar, ito ay mayroon sa Pilipinas. Dito pinakikita ang kakaibang identidad bilang tao at sariling komunidad dahil sa pambihirang disenyo at sariling kaligiran na kinalakihan. Sabi nila, ang una nating mapapansin sa taong ating nakikita ay ang kanyang pananamit. Ngunit, saan nga ba ito gawa?